Yun, nakalabas din. Punta muna natin yung tropa natin. Yun lang sa may Commonwealth Market. Ay, <laughs> Commonwealth Market. Sa may Motorcycle City. Commonwealth. Kuha siya ng ano, big bike. Samahan lang natin. Tara, tara. Tapos dito, U-turn. Kasi yung motorcycle na branch sa may lagpas ng Litex. So malapit lang din, sobrang lapit lang dito. Ayan, dito na tayo sa Litex. Iba talaga itong sniper. Pagka hinata mo, bibigyan ka talaga eh. Ayan, oh. Kaya sobrang nakaka-enjoy siyang gamitin. Goods na goods talaga. Wala kang problema dito, hindi kayo papahiya. Sobrang tulin kasi. <laughs> Ito na tayo. Ito yung branch ng Commonwealth Motorcycle City. Pasok tayo sa loob. Ano, Dre? Saan ka na, Dre? Ayan, ibablog natin yan, Dre. Pagpili mo, Dre.
Dre, angas na ito.
Ang ina. Dre.
Hanap na yan.
Congrats, Dre. Hello, hello.
Thank you.
Eh, tropa namin, oh. Oh.
Dre, kinakabahan ako sa kaibigan natin eh.
Tok Neneng. Huwag, kaya niya, Dre.
Ikaw naman mag-uuwi eh. Ba't ka kakabahan? Ba't ako kakabahan?
Dre, videoan mo ko, sasampahan ko lahat yan. Tutok mo lang na okay na yan.
Dre, mag-ingat ka dyan, mabigat yan. Ano yan? ZH2. ZH2 yan. Ano man, Dre, oh. Ang ina. Oh, yan ang bagay natin, Dre. Ang angas, oh. Sir, magkano to, sir?
469.5 sir, less 24,000.
Pang cruiser yan? Pang sa mga endurance? Ay, bagay din, Dre. Ayan na, si Eli Boy. Naka-vlog kami, kuya.
Ay,
Ito yung ano natin, nag-assist sa atin.
okay na.
Peki ata yung lisensya niya, kuya. Pakicheck lang. <laughs>
Halo-halo pala dito eh.
Ito, Dre, mga murang ano, mga murang... Ah, meron din PRC dito.
Dre, gusto mo ng... Ay, may Vistar pa lang dito, Dre. Oh. Para clothing.
Dito kami bumili, Dre. 1.5.
Ano ka, Dre? Kulay green.
Yan, Dre.
Kulay dapat ng ano eh.
Green Hornet ka, Dre.
Green Hornet.
Green Hornet. Anong size to?
Ayun, Dre, ito.
Large, ay XL ata, sir.
Ang ganda ng
Ito na, ito.
Ano pa
pagkakalapit ko, Dre, oh.
Ay, medium.
Matte.
Pero napapalitan naman yung sizing niyan, sir.
Ito, Chan, matte. Ano man trip mo, matte or ano?
Matte na. Mas okay to, Dre. Glossy yun eh.
Yung glossy.
Ay, meron din dun, sir, oh, yung mat na.
Glossy yung Ninja mo eh. Mas okay to, eh, pink. Di ba nga?
<laughs> Anong klaseng gloves, Chan? Dre, pang-boxing.
Gloves pink dapat ang gloves mo, Dre.
Hindi pang boxing.
<laughs> Pag-boxing. Naalala ko na naman.
Ganda, Dre.
Yung lock na ito, sir, ganito, sir. Parang belt lang.
Ang ganyan.
Medyo hassle siya sa una, sir.
Ay,
Pero pag katagalan niya, sir, pag nasanay ka na, saglit lang.
Ay, yung hindi siya ganito.
Ano, Eli?
Kasi ito, mabilis lang tanggalin to.
Meron niyang ano eh. Ito.
ano yan?
Ayan, oh.
Nga.
Ano?
Yan. Parang tawag dyan?
Ah,
Dual ba tawag doon?
Dual visor.
Dual visor.
tara, sige.
Parang picture na natin, sir.
Huwag na.
Tsura nga kasi
Sige na, i-post nila para
Naka-helmet naman, di ba? Sige na nga.
ipopost nila sa Facebook nila.
Tawag na, sir. I-post na nila para masyado ka
Kailangan nila yan, Eli. Ito naman, masungit ang potya.
Hindi naman, di.
namang hindi masyado tumuyo.
Hindi naman.
Upakan ko na to pagka
<laughs>
hindi ako eh. Ay, large sa akin. Maliit lang naman yan.
Malit kasi yung ano, no.
Ayan, mas komportable yan.
May gloves ng pang MMA, Dre.
Boxing gloves nga dapat bagay dito eh.
Meanwhile.
Bangis, Dre. Ito yung Ninja 400 2023 model.
Bali, fuel injector, ABS, harap sa likod.
Ah, naka-ABS pala to, Dre.
Yeah.
Okay lang na mag-preno-preno ka sa harap, Dre.
Nakaharap likod.
Pero mas advisable, sir, likod. Para yung kapit kasi ng unahan medyo malakas.
Malakas kasi sa harap.
May tendency yung ano.
Anong gas na ito, pula?
Kailangan, sir, 91, 95 octane yung kulay pula. Kasi pag 91, masyadong mababa.
Oh, ito na nga. First time ko mag-drive ng Ninja 400. Sarap pala i-drive. Kala ko sexy dati, pag baka big bikes, sobrang bigat. Hindi pala. Sobrang gaan lang pala. Saklap dito ang traffic. Ito masusubukan yung Ninja 400 sa traffic. Kasi masyadong malaki to eh. Dapat tansya-tansya talaga. <laughs> Pero hindi naman siya gaanong ano, nakayoko. Unlike sa ibang sports bike, always nakayoko. Ito medyo lean forward ka lang kaunti. Medyo sulasok. Pag ganito, tang ina.
Ito traffic. Hirap singit. <laughs> Maluwag dito, Dre. Uy, naku. Ingay nyo ah. Tabi daw, tabi. Woo, sarap nito. Suwabe. Sakit, putang ina. Ay. Nangangawit yung balakang ko. <laughs> Pero okay naman. Kasi yun nga, sabi ko kanina, sobrang gaan. Hindi siya yung isipin mo, ay big bike yan, sobrang bigat. Pero hindi. Para sa mga beginners, kayang-kaya to. Eli oh. First motor niya. Tapos big bike pa. Di ba? Kaya kalakas ang loob niyan. Suwabe ihataw. Kakaya lang ihataw eh. Kasi hindi sa atin <laughs> to motor. Tulin tong motor na to. Woo! Dito tayo sa Lagro dumaan. Buka natin yung lakas nito. Woo! Lakas, malakas. Nakaka-enjoy. Nakaka-enjoy gamitin itong motor na to. Sobrang lakas. Pansin ko lang sa motor na to parang ano, may konting vibration siya. Pero di naman ganun kalala. Kaya namang i-manage. Tsaka yung shock niya, goods naman. Di naman gaano matagtag. Subukan natin. Okay, tumingin ni kuya.
Wala masabi dito sa motor na to. <laughs> Mabilis. <laughs> Sobrang bilis. No? Okay na pag binigyan ka talaga. Ilang motor to, putik. Kay Jay gamitin eh. Pare tayo dito, putik. Sikip. Ayan. Counterflow. Congrats, Eli. Napakasulit ng motor mo. <laughs> Practice ka ng mabuti, ha? <laughs> Tara. Pauna ka na. Hanap kami pwesto para makapag-practice si Eli dito. Kailangan muna siya mag-practice <laughs> bago namin iwanan. <laughs> Paaso na to kung kailan malapit ka na. Tsaka naman na ano, tatawid. Ayan, dito kami magpa-practice.
Tandaan lang yan.
Dahan-dahan ka lang, Dre, ha.
Kaya mo na ba magsegunda? Alam mo naman yung timing, di ba? Ngeng, pataas ha. Ngeng, testingin mo lang.
Ito yung stand mo, Dre. Huwag mo kalimutan lagi yan. Sige. Go, Dre. Ayun, oh. <laughs> Magsegunda ka, Dre.
Segunda ka. Sige, ngeng, segunda. Magsegunda ka.
Pinipil lang niya muna yung balance.
Ang bilis na niya, nag-neutral na siya.
Nag-neutral.
Mali yun. Kausapin natin.
Oh, umangat.
Ele, dito ka muna.
Medyo umangat yung likod niya eh. Sabi nga may... Hindi, nag-enjoy na si Eli, Dre.
Dito ka, sige pa, dito ka.
Banti pa dito. <laughs>
Abante pa dito.
Yeah, primera mo, apakapakan mo lang. Hanggang sa magprimera. Dito ka.
Dre, mali yung ginawa mo na habang mabilis ka pa, nagda-downshift ka na, nag-neutral ka pa, mali yun.
Pansin mo kanina, parang dumamba ka.
Napansin mo, parang may lumalagotok sa loob.
Nakaano nga ako, third gear nga ako.
Pagka tsaka ka lang
Hindi ko napansin.
A few moments later.
Good job, Dre. Good job.
Oh, good job, good job.
<laughs>
Muna. Tapos game ulit. <laughs> Good job, good job, good job, good job.
Tangina kasi mga asag yan, eh, natatakot ako sa.
Primera. Mamaya, segunda, tresera, ganun.
Mali. Basta tuwing ano, i-stop ka, lagi kang naka one gear.
Lumili ko nga ako doon. <laughs> Naka third gear pala ako. Putang ina, paangat pala yung ginagawa.
Basta lagi mo itong tandaan, basta pagpahinto ka na, hihinto ka at tuloy-tuloy pa rin yung takbo mo, mag one gear ka na kaagad, mag one gear ka.
Parang ganun. Papunta na tayo sa bahay nila Eli. Hatid na natin to. Yan sila oh. Stock Neneng. Tsaka si Eli Boy. Sarap gamitin talaga dito. Kanina, mga isang oras siguro kami. Pinag-practice namin si Eli. Paano niya gamitin to. So, nahirapan siya kasi hindi siya sanay. So, napatakbo naman niya. Second gear hanggang <laughs> third gear lang siya. Pero sabi namin, kaya mo yan, Eli. First time mo pa lang eh. First motor mo, first big bike mo, 400cc. Medyo mahirap talaga. Pero kaya yan. Huwag kang matakot kasi ginusto mo yan. <laughs> Balang araw, ayun, makikita ka na namin sa kalsada. Kamote! <laughs> Good luck na lang, Eli. Tsaka salamat dito. Pinagkatiwala mo sa amin tong motor mo. Kaya good luck na lang, Eli. Dito ko na tapusin. Please like and subscribe. Salamat sa panonood. This is Junnie Boy. Bye-bye!